Okay.
Yun, ito sir, ang processor nito, Helio G99 Ultimate. So, kung naglalaro siya, perfect na rin yung processor niya kumpara sa mga Snapdragon na 600 plus lang, yung 695. Kasi mas mataas pa rin yung Helio G99. Tapos sir, pagdating sa speaker, naka 4 speakers na siya. Sound by JBL na yun.
Mm.
And then po, yan, ito yung speaker niya sir. Ayan, ganun siya. So, may mga built-in na rin na games kasi sir, si Infinix. Gaming din kasi yan sir, si Infinix. And then naman po,
Hindi naman siya naghang or ano.
sa hang naman sir, depende tayo sa storage na kukuhanin nyo. Si Xpad kasi sir, meron siyang Wi-Fi only, meron pong may SIM card slot. So, pwede siya maging phone tablet.
Okay. Pwede ma-call, mag-call.
Meron po sa 4G natin sir. Meron din tayong Wi-Fi only lang.
Oo.
Ito sir yung camera niya din, parang mukhang iPad. Tapos yun sir, may applicable siya na keyboard, pero sir hindi kasama sa price yung keyboard. Bibili mo talaga siya separate.
Magkano?
Nasa 3,000 yung keyboard sir. Tapos yung camera niya sir. Yan. Linaw na rin naman siya. Meron din siyang mga portrait, AI camera, panorama, beauty. And then sir, yung mga scanner ng mga isang bagay.
Mm. So kung kasama yung keyboard niya, magkano aabutin sa kanya?
Mai-scan niya yan sir. Depende sir sa kailangan mo. Kung 4G sir, yung pinaka budget friendly natin sir, 7999. Which is, oo, yung 7999 sir, yun yung ating ano, ay po, 4G na nalalagyan ng SIM, Wi-Fi only lang sir, na 128 lang.
7999.
4 gig lang ang RAM.
So yung
Tapos sir, kung sakali naman na phone tablet, yung with SIM card, 8999 yun. Hindi pa kasama to sir, pa-plus mo lang. Ito sir, Infinix naman din yung keyboard niya, magnetic na din siya sir. Yun nga lang talaga separate siya binibili, hindi siya kasama sa phone.
okay. Oo. Tapos yung ano niya, yung tawag dito, yung mga pang-office work meron na, naka-install na.
WPS sir, installable naman yun, pwede natin i-install yun through Play Store yun sir. Tapos sir, pwede rin to pang office, multitask, pwede kang magsabay-sabay yan, pwedeng open ka ng isang files, pwede mo siyang split, yan. Halimbawa sir, this one, yan. Pwede siyang mag-split ng ganyan sir. Pwede rin naman siya sir yung halimbawa, free. Yung nakadrag sa gilid sir, pwede rin yun.
Ah.
Kailangan ibukas na yun. Yan. Pwede naman, sir, yung nandito sa gilid. So, dadarag lang natin. Yan. Pwede yung dalawahan yung ginagawa mo. Pwede yun, sir.
Okay.
Kaya pwede siya 7999, sir.
Magkano nga yung ganyan?
Pinaka-budget friendly. Yun yung Wi-Fi only. 128 lang.
Wi-Fi lang siya.
Wi-Fi lang po yun. Kapag naman with SIM card, sir, hindi siya nalalagyan ng SIM card.
Paano ah, okay. Oo.
Pag naman, sir, nalalagyan ng SIM, 899 start, 899 tayo, sir. Then yung 256 na 8 gig RAM, 10999 po.
899. Depende parang sa mga ano doon sa storage.
Storage ko.
Oo.
Yes.
Okay. I-ano ko na lang ito sa kanya.
Tapos, sir, yun, further inbound information, pwede naman tayo mag-search online. Infinix Xpad po yung model ng tablet.
Infinix Xpad.
Xpad.
Okay.